Mangaos sa among silingan kung kinsay magpakaos.
Kapo Inday?
Magtuboy ra.
Ha?
Magtuboy.
Tigtuboy ra kita mo, sir.
Kanang tig-ana, tigtuboy sa to. Nya sila mo mabasaan. Unsa man ninyo day pasaano ninyo ang tubig? Oo. Tagjis ang kuan? Contain japper.
Way joy ma kwarta sa mana nga nako eskwela tulo ka buok intaw.
Hello, kumusta kayong lahat? Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Mga katikang dyan, shout out sa inyong lahat. Dito kami sa Libaong ngayon, mayroon tayong dalawin na isang uh, pamilya. Yung bahay nila medyo malapit sa boundary sa Sab-a at saka Libaong, pero sakop na sila sa Libaong San Remigio. Balita namin wala na silang tatay, nanay na lang ang mayroon sila. Ang tanging mapagkuna nila na sa pang-araw-araw na pangailangan ay ang pagtrabaho sa asinda, at dahil sobrang init ngayon, walang trabaho. Sa ngayon, kapag may kapitbahay silang magpaigib ng tubig, mag-igib sila ng tubig ang magkapatid. Yan po, nandito na po kami, yung bahay lang nandyan sa gilid. So samahan nyo kami, kausapin natin sila. Shout out pala sa ating sponsor ngayon, ang The Pabian Opulentissima Clan.
Ah,
Oh.
Purok Saging.
So dito kami ngayon sa Purok Saging, sa Libaong. Mayroon kaming uh, dinalaw dito isang uh, pamilya.
Saging? Dili man saging.
So kausapin natin sila. Kanang mao na inyong balay diri nay.
Oh, sir ay.
Ang pangalan mo nay?
Jinilita.
Jinilita. Oo.
Sir.
At saka ang mga anak nimo pila ka buok?
Lima ni sila.
Lima. Oo. So ang naa diri karon pila ka buok? Upat.
Oh, ang usa nang warta man taon to, sir. Og iyang kunang nasugo ba magkaos.
Oo.
Aron lang na kapat bugas.
So sa sa lima nimong anak pila de, pila na naminyo?
Kinang kini pa siya, sir.
Ha?
Kini rin siya nay anak.
Ah, si
Kaning tulo nako kanang eskwela ni sila.
nag-eskwela ang tulo.
Oh, ang tulo.
Ya si pangalan mo?
Kini siya.
Karen Mary Jill.
Ikaw may kinamugwangan.
Ikaduha na siya, sir.
Ikaduha.
Mm.
So ang si si Inday, pangalan mo Inday?
Charming.
Charmaine, ikaw?
Lisa.
Unsa na ka nga grade?
Grade seven.
Ha?
Grade seven.
Grade seven. At si Inday?
Nine.
Grade nine. Ang usan yung igsoon sa may grade? Grade ten.
Grade ten.
So ang kinamugwangan may wala dire. Ah, ang imuhang mister, asa man imong mister?
Wala na ko'y bana, sir.
Dugay na.
Dugay na. Gagmay pa ni sila.
Oo. Dugay na san mo nagpuyo diri sa Libaong?
Oh, dinhi ko na tao pod. Dinhi.
Unsa say panginabuhian niyo dinhi?
Asyenda unta to, sir. Nya karon kay wala na may asyenda ron.
Oo.
Nya.
Asinda, unsa may trabaho sa asinda pod?
Ano mamaka, mananom, mabono, guna.
Oh, so,
Ano konforme lang.
so mao ra na inyong trabaho sukad sa una sa mga gagmay pa inyong mga bata.
Hmm. Mm.
Wala day may uma kaugalingong yuta.
Wala gyud, sir, wala. Yuta man ni ay Nagpuyo ra mami sa kanang Kaprangko.
Oo. So karon na ang naminyo nimo usa pa, ikaw pa inday.
Mm, kini.
Mm.
So ah, pila ka buok anak nimo?
Usa.
Ato.
Tipo ra ka diri sa imong mama.
Mm.
Mm.
Oo. Nya asa sad imong bana?
Tapos ilaha amo to'y trabaho. Igar mo to manakag lubi.
Nya tapos uli na sa inyo ha.
Mm.
Ni uli imong ipapauli.
Oh, siya ra dito ni kuan ni uli sila ha.
Siya ra ni uli sila taga asam da imong bana?
Mindanao.
Sa Mindanao, layo-layo di ay.
Mm.
Dugay na ni uli.
Mm.
Nya ang naamoy anak usa. Ang gamay pa imong anak, pila may edad sa imong anak?
Two years.
Two years. So inana ron nga ning uli imong bana, magpadalanan po diri og suporta sa imong anak.
Kasagaran sir no, magpada sir five hundred. Malang sa usa ka buwan, malang sa usa ka buwan, ah, sir na ikausa karon hantod, karon wala naman.
Kada buwan.
Mura tong five hundred iyan ang dawat.
Pila na ka buwan ning ning lakaw imong bana?
Tuig na tong Pebrero.
Ang iyang iyang bana tuig na.
Yang bana. Mm.
So ang ang inyong panginabuhi diri, ikaw naa na kay anak, unsa man imong makortahan pod?
Kanas.
Kuan.
Eh.
Magkaos kung nay mag kuan.
Magpasugo-sugo sa mga silingan na mo rin sir ba?
Pila edad nimo?
twenty-two.
Sayo day ka naminyo?
Mm.
twenty. Oo.
nineteen.
Labi na ron walay asinda, perting inita. Walay trabaho ron no. Unsa man sad unsa man sad inyong gibuhat inday nga kanang makakwarta-kwarta pod sa pagkaron? Unsa pod inyong gibuhat?
Mangaos sa among silingan kung kinsay magpakaos. Magkuan ra mi.
Uh, mao na inyong buhaton?
Mm.
Kung naa moy silingan nga mag mayroon kayong kapitbahay na magpaigib ng tubig, mag-igib kayo.
Mm.
Magkano din yung pag-igib ng tubig? Mag
Tag G, G sa mga jappers.
ang isa ka galon container, ten pesos.
Mm mm mm. Mm.
So sila pod ka sila tabang pod mo. Mao sad inyong buhat inday.
Og way klase na sila sir.
Mangaos. Ikaw po inday.
Magtuboy ra.
Ha?
Magtuboy.
Tagtuboy ra katabang sir.
Kanang tig-ana, tig tuboy sa to. Nya sila mo yung mabasaan. Unsa man ninyo day pasaano ninyo ang tubig? Oo. Tag-jis ang kuan, contain japper.
Japper.
So mao ra na inyong gikuhaan og panginabuhi karon kanang mangaos.
Mm.
Oo. Naunsa ikaw nay, uh, naunsa unsa day nahitabo sa day nimo?
Kung ni sir ay kay sakit sa tanan, mga kana ya magyuk-yuk gikan ngari. Kanang
Dugay na na sad nahitabo.
nato pa maning magduha ka semana.
Magduha ka semana.
Mm. Nya.
Oo.
Wa gyud kwarta.
Nya wala ka na pa-check up.
Wa ko kapacheck up kay wa mo ko
Unsa may hinungdan pod na di nana dili ka kabarog?
makabarog man pero magmulmul lagi ako diri.
Oo, basig pero kusog ka mokaog parat.
Magmulmul nga kanang
Kanang
Di, di man ka himarat, sir oy.
ning kalit ra.
Igo-igo ra man, oh, kami man ta ko.
Oo.
Nya wala ko ka panarbaho. Na standby nang ko ani kay naa ko'y gipamati sa akong lawas.
Oo, ah, nagpamid ka sa una.
Mm.
Na standby karon kay naa kay kuan.
Mm, sa una kay mao man akong gipo. Mm.
Nagipamati. Pila na edad nimo nay?
kwarenta y otso, sir.
kwarenta y otso. Oo. Dugay na day na kuan yung bana na.
Mm, gagmay pa ni sila, sir oy.
Oo. So ikaw ra day nag kuan nila, nagbuhi nila.
Mm, ako ra intawon, sir.
Oo.
Ningkamot.
Nya kamo day padayon ra mo eskwela. Ah, pa- padayon ra gid sa eskwela. Karon unsa man ron kanang naay klase ron sa eskwelahan? Module?
Module pa man, sir.
Module, oo.
Oh. Pait kay sila, sir oy, nga way joy ma kwarta sa mana nga nakoy eskwela tulo ka buok intawon.
Oo.
Ma, ma makuan gyud unay mga project ay wa man tay maka hatag sila kwarta.
Oo.
Oo, ako makuanan nako sila.
Mao jud pinakalisod no nga wala jud mapanginabuhian panginabuhian na tarong. Labi na inana ka.
Hmm.
So ang pangbaon-baon la pangbugas-bugas ninyo.
Ah, mo tay taon katong usa wa dire mga warta to makapatugas.
Oo, katong usa nimong anak.
Hmm, katong wa dire karon.
Oo.
Ka iyang maguwang ba nga nag-eskwela grade ten.
Oo, mao ba?
Mura to taon mga an makakuha kwarta.
Oo.
Lisod kaayo, sir.
Ha?
Lisod kaayo pod.
Oo. Ang un pinakauna gyud panginahanglanon.
Bugas.
Bugas.
Mm.
Karon ang pinakauna niyong kinahanglanon bugas. Ha? Bugas gino? Oo. So karon Inday, naa mi ihatag ninyong bugas. Ha? Tagaan mo na mog bugas. Hinaot sa karon makatabang sa inyo. Oo, timing wala silang bigas ngayon guys.
Salamat kay sir.
At saka ito po, mayroon kaming uh, tinapay para snacks. Ha?
Kay sir oy.
Inday? Ah, sari-sari yan.
Salamat, sir.
<laughs> At saka mayroon kaming, siyempre mayroong bigas, mayroon ding pang ulam-ulam ninyo, ha?
Ay, salamat. Mas maayo taon.
Mayroong one thousand para pang pare sa sa inyong sudan-sudan. Ha?
Ah, salamat kay
Daghang kayong salamat.
Oo. Siya pangalan ani?
John Renz.
Uh, John Renz. Oh, two years old na.
Nang nang salamat, sir. Daghan kayong salamat sa inyong tabang taon sa kuha, sir, nga taon ko'y trabaho. Akong mga anak intawon nga nag-eskwela ug ang grasya intawon nga insaka sa among kaugalingon nga inyong gihatod.
Ah.
Daghang kay salamat.
Oo.
Daghang salamat kaayo ya sa kaning bugas ug pan ug kaning kwarta. Daghang salamat.
So makatabang na sa karon.
Tabang.
Oo.
Salamat sa bugas. Sa.
Para tuig pabiyas ang papa.
Daghan kayong salamat kay Rene sa kanang bugas ug sa kanang pan ug sa kwarta, daghan kayong salamat.
Ah. Ah. Oo, yan. Walay sa pa yan, Inday, ha? Oo. Yan mo guys, ah, maraming salamat. Ah, sponsor pa rin yung dala natin ngayon. Yung bigas natin, isang bigas at ah, yung cash natin na uh, galing sa The Pabian Opulentissima Clan. The Pabian Opulentissima Clan, shout out po sa inyo. Maraming salamat. At sa yung patinapay natin, galing kay uh, Sir Eric and Ma'am Teresa Waga yung tinapay natin. Sige ha, kanang dilir kay mi magdugay ninyo ha. Napa mi atoon. Ah, magpray lang ta, magampo lang sa Ginoo basig na ay maluoy pod makabalik ni. Dili ra mi mosaad, basta magampo lang ta sa Ginoo ha. Ah, mga inday. Ah, hinaot makatabang ni among bugas karon. Shout out sa ating mga followers dito sa Libaong. Shout out po sa inyong lahat. Ingat-ingat kayo, lalo na sa panahon ngayon na sobrang init. Ingat kayo. Shout out sa inyong lahat. Libaong, San Remigio.